Good morning. Mayroon po tayong i-reveal ngayon na nagtataka ako dahil nagbiyahe ako ng malayo, 40 minutes mahigit ang travel ko sa biyahe mula sa pag-inspeksyon sa site. Ngayon, nandito po tayo dumating na sa isang lugar dito sa parking area malapit sa highway. Ngayon, ang nagtataka ako dahil ang tambutso pwede kong hipuin, pwede kong hawakan. Ayan, pwede kong hawakan. Nag-travel ako ng mahigit 40 minutes. Pwede kong hawakan ng tambutso. Ayan, oh. Kakaiba po. So, ngayon ko lang na-discover na ganun pala ang sistema pag gumamit ng water fuel. So, yan po mga kapatid. Kakaiba ang aking naobserbahan sa ating pong device na water fuel. Kaya po maraming mga magagandang bagay talaga na ating pong makikita, maobserbahan sa ating device na ito. Kaya napakaganda. At i-post talaga natin ito dahil kakaiba ang kanyang function. Yan po. Salamat po.